Yon, good day mga boss. Another PMS naman tayo dito kay Rusi 100 natin. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng clutch lining. Mga nagtatanong kung anong kasukat na clutch lining ni Rusi 100, pang C100 po. Ang 100cc at 110cc ng Rusi ay single clutch lang. Kaya sa mga gantong engine na single clutch lang ay tatlong piraso lang ito. Pero sa mga 125cc na dual clutch ay apat na piraso na. Dito ay nagtanggal na tayo ng langis para masimulan na. Dahil bubuksan natin tong crankcase ng clutch side, kailangan na rin natin magpalit ng bagong langis. Dito para matanggal natin yung crankcase, kailangan natin tanggalin yung tambucho kasi nakaharang ito. Yon, at natanggal na natin yung nut sa may tambucho, isunod na natin tong bracket ng tambucho. At dahil natanggal na natin yung nut ng tambucho tapos yung sa may bracket, pwede na natin tong hugutin. Dito isunod natin tanggalin tong kickstarter natin gamit lang kayo ng G's 10mm na socket para matanggal to. Natanggal na natin yung sa may kickstarter, ang sunod na natin itong foot peg natin. Dito para matanggal yung foot peg, gumamit ako ng 13mm na socket. Bali tatanggalin nyo lang yung apat na bolt dyan sa ilalim para matanggal yung foot peg. Kailangan din natin tanggalin yung foot peg kasi nakaharang ito sa may crankcase, kasi kung hindi nyo tinanggal to, mahirapan kayong ilabas yung crankcase. Fast forward, natanggal na natin yung apat na tornilyo sa ilalim yan, pwede na natin hugutin yung foot peg natin. Dito ay kailangan din natin tanggalin tong passenger foot peg kasi tatama rin to sa may crankcase pag hinugot. Dito para matanggal, gumamit lang kayo ng 14mm na socket, tapos yung sa may ilalim is 10mm na socket. Yan, at natanggal na natin lahat ng pwedeng humarang sa ating crankcase. Dito ay sisimulan nating luwagan itong mga bolt ng crankcase. Gamit lang kayo ng 8mm na T-wrench or Y-wrench. Tip ko lang sa pagbabaklas ng ganito mga bolt kasi hindi pare-parehas yung sukat nito. Pagka ilalapag nyo ay nakaayos pa rin para pagka ibabalik nyo hindi kayo malito kung saan yun. At yun, at naluwagan na natin lahat ng tornilyo. Gumamit na ako ng impact para mapabilis yung pagluwag sa mga tornilyo. Dito ay gumamit ako ng rubber mallet para mapalo yung crankcase para lumuwag siya. At dahil first time mabuksan yung crankcase nito ni Rusi, kaya medyo mahirap siyang buksan. Kaya tip ko sa inyo, gumamit kayo ng rubber mallet para safe yung crankcase. Yan, after ilang minutong pagpukpok at paghugot, yan, sa wakas ay nahugot na rin natin yung crankcase niya. Dito sa paghuhugot, dapat dahan-dahan kasi baka may mahulog na parts. Yan, at bumungad na sa atin yung clutch natin at yan, makikita nyo sa crankcase natin kung gaano kalinis. Siyempre alaga sa change oil to kaya napakaganda ng crankcase niya. Dito rin makikita natin yung sa may clutch natin kung gaano kalinis yan. Siyempre dapat gumamit kayo ng magandang langis. Yan, makikita nyo naman kung gaano kalinis yung loob ng makina natin.
Dito ay nagsimula na tayo mag-disassemble ng clutch natin. Dito habang nagdi-disassemble kayo mga boss, ingatan nyo na mawala yung mga ganyan kasi napaka-importante niyan. Yan, at tatanggalan natin tong clutch lever hook niya. Isunod na natin tong clutch lifter plate niya. Para matanggal natin yung clutch niya, kailangan natin tanggalin tong apat na tornilyo na to. Dahil sa sobrang tigas nito, medyo mahihirapan kaya pag gumamit kayo ng screwdriver, kaya gumamit na ako ng impact na may bala ng sakit. Kaya ang laking tulong na itong impact pag sa mga gantong tornilyo. Tanggalin na rin natin tong bearing na nasa gitna. Dito matatanggal na natin tong pinaka-cover niya. Dito para matanggal natin yung clutch, kailangan natin iunat tong bakal. Ito yung nagsisilbing lock niya para hindi masyadong umikot kasi mavibrate yung makina. Gumamit lang kayo ng flat screw para umunat siya. Para matanggal yung clutch, may ginagamit na special tool. Ito yung tinatawag nilang castle wrench or yung crown nut wrench kasi para siyang corona. At double-sided siya, pwede mo siyang gamitin sa ibang motor at ibang size. Para matanggal to, syempre kailangan mong gumamit ng impact kasi napakatigas din nito. Maganda rin kasi na may impact kasi napapadali niya yung trabaho kasi usually ito sinisinsil ito safe yung castle nut natin. Yun, at napakadali niya natanggal yung castle nut. Sunod naman natin tanggalin itong washer niya. Ito yung conical washer. Yan, at pwede na rin natin matanggal yung clutch. Sasama na rin dyan yung lock na para dun sa may nut. Dito ay pinunasan na rin natin yung ibang parts para matanggal yung dating langis niya. Ito na, at i-disassemble na natin tong clutch niya. Para matanggal natin yung clutch lining yan, kailangan natin sungkitin tong parang lock niya na paikot. Madali lang yan, sungkitin nyo lang ng screwdriver tapos pwede nyo nang kamayin. Yan, at tatanggalan natin yung lock niya. Yan, iangat lang natin yung plate. Tas yan, makikita na natin yung clutch lining natin. Dito ay isa-isa na natin inaangat para makita natin yung condition ng lining natin. Dito ay mapapansin natin medyo manipis na talaga yung clutch lining kaya magandang napalitan na natin to. Ito yung tinutukoy ko kaninang clutch lining ng mga single clutch. Yan, tatlong piraso yan. Tapos yung isa parang may mga sungay. Dito ay may apat na spring. Yan mga boss, tip ko, wag nyo iwawala yan. Napaka-importante niyang apat na spring niya kaya itago nyo. Yan, at binaklasan natin para malinisan na ito mga to. Ito na yung ating bagong clutch lining yan pang Honda C100.
Bago natin ikabit yan, bigyan ko lang kayo ng comparison ng bagong lining tapos yung lumang lining. Dito makikita natin yung sobrang laki ng difference. Yan, makikita nyo yung sa may lumang lining tapos yung bagong lining. Sobrang kapal nung bagong lining. Yan, at nalinisan na rin natin kaya i-assemble na lang natin ulit. Syempre kung paano nyo inalis, ganun din yung pagbalik. Dito ay unahin natin yung lining na walang sungay. Yan, bago natin ilagay, syempre kailangan natin lagyan ng langis para hindi siya tuyo pagka pinaandar na. Dito sa pagkabit sa unang lining yan, nakabaliktad, yung pad is nandun sa may ilalim. Bago natin ikabit yung pangalawang lining, ayan, syempre nilagyan natin ng langis. Ang pangalawa natin ilalagay ay itong may sungay. Itong may sungay mga boss ay baliktaran yung pad neto. Kaya okay lang kung anong side yung mapunta. Basta yan, malangisan nyo tapos sakto yung pagkakalagay. Syempre langisan nyo din yung sa may kabila. Yan, at nalangisan na natin, pwede na natin ilagay. Make sure nyo lang na maganda yung pagkakalapat niya mga boss. At yung huling lining mga boss, syempre langisan natin. And itong lining na huli mga boss, ang position nito ay nakaharap sa inyo yung pad. Yun, at naikabit na natin yung huling lining. Syempre yan, dagdagan natin ng langis. Bago natin takpan niya, huwag nyo kalimutan yung spring. Yan, may mga poste yan na paglalagyan ng spring kaya hindi na kayo malilito kung saan ilalagay yung spring. Yun, ilagay na natin yung mga spring. Pwede na natin itong ilagay itong plate yan. Bago natin ilagay, kailangan natin punasan para malinis naman. Dito hindi rin kayo malilito sa pagkabit kasi yan, may mga poste yan. Itatapat nyo lang sa may spring. Yan, at nailapat na natin na maayos. Pwede na natin ibalik itong lock niya. Dito ay madali lang ibalik yung lock niya. Pwede nyo naman ng kamayin. Dito sa may lock niya, make sure na nakapaloob yung lock niya para secure talaga siya.
Yan, nabuo na natin yung clutch natin. Yan, punasan lang natin para dun sa mga excess na langis na tumagas. Yan, at ready na nang ibalik yung clutch natin. Yan, bago natin ibalik yung clutch natin, linisan lang natin tong oil screen filter natin. Total, nabuksan naman na natin yung crankcase. Syempre, linisan na rin natin to. Ito yung sumasala kasi ng dumi. Yan, at bago natin ikabit yung clutch assembly ay kailangan muna natin linisan. Yan, gumamit ako ng gasolina. At nabuo na nga natin yung clutch assembly natin. Ngayon ay kakabit na natin siya. Para maikabit tong clutch assembly yan, makikita nyo may groove yan sa assembly. Tapos i-align nyo lang siya dun sa may gear at ilalapat nyo siyang mabuti. Para pumantay siya, iikot-ikot nyo lang para lumapat siyang mabuti. Dito ay kakabit na natin tong bakal na to. Ito yung nagsisilbing lock para dun sa castle nut natin. Dito ay isusunod na natin tong conical washer. Ang pagbalik nito mga boss, hindi na kayo malilito kasi may nakasulat dyan outside. Ibig sabihin yung outside nakaharap sa inyo. And kung makikita nyo, may para siyang platito. Yung nakaumbok is yung nasa labas. Yan, at ang pinakadulong ikakabit ay yung nut. Dito sa pagkabit nito mga boss, make sure na nakapasok muna siya sa thread bago nyo impactin. Yan, gamitin nyo lang yung kamay nyo para iikot-ikot muna siya. Make sure na nakapasok sa thread para maiwas din yung lost thread pag inimpact nyo siya. Dito ay ilalak na natin yung bakal na nagsisecure dun sa may nut. Gamit lang kayo ng flat screw para maiunat yung bakal. Dahil nagpitan na natin, pwede na natin ibalik tong cover niya. Yan, at ikakabit na rin natin yung apat na screw para masecure na. Dito ay ganun din, kamayin nyo muna kasi pag inimpak nyo to baka ma-lost thread din. Dito ay higpitan na natin. Bali ang gamit ko lang dito ay yung low power kasi pagka ginamitan ko ng high power baka pumitik yung impact tsaka baka ma-lost thread din kasi. Dito sa paghigpit nito mga boss, make sure na ang paghigpit nito ay yung opposite direction niya. Ibig sabihin ang paghigpit nito mga boss ay yung katapatan niya. Hindi siya paikot para lumapat siya mabuti. Yan, at ikakabit na rin natin yung bearing niya. Yan, sa pagkabit ng bearing, yung may sulat is nakaharap sa inyo. Kabit na rin natin tong lever hook niya tsaka yung lifter plate. Dito mga boss, yung pagkabit nito may tamang orientation to sa pagkabit. Yan, kung makikita nyo mga boss, yung pagkabit natin dapat naka-straight siya.
Eto mga boss, at ikakabit na rin natin itong metal tube na may spring. Yan, yung spring mga boss, dyan yan sa may loob. And yung metal tube, ito yung nasa labas. And make sure mga boss, pagka ikakabit nyo na yung crankcase, dapat hindi ito mahulog. Pagka nahulog to, yari mga boss. At ito mga boss, nakompleto natin yung pag-assemble. Yan, ikakabit na natin yung crankcase niya. Yan mga boss, at kinakabit na natin yung crankcase niya. And make sure mga boss na nakakabit yung pin or yung dowel. Ang purpose nun mga boss, para malapat yung crankcase doon sa may engine mismo. Dito ay gumamit ako ng impact para mapabilis yung paghigpit ng mga bolts dito sa may crankcase. Pero ang gamit ko dito mga boss is low power lang. Ang paghigpit ko nito, gamit na ako ng wire wrench para matansya ko yung higpit. Ito na mga boss yung kinalabasan ng ating gawa. Yan, ay kabit na rin natin yung tambucho, yung passenger foot peg, tapos yung kickstart. Di ko muna nilagay yung foot peg dito sa may harap. Yan, at syempre bagong lining. Yan, nagpalit na rin tayo ng bagong langis. At ito na mga boss, yung final check-up natin. Yan, paandarin natin kung okay ba yung gawa. Dito mga boss, napansin ko na may singaw yung tambucho. Naalala ko, hindi ko pa pala nahigpitan. At yan mga boss, pagkatapos natin paandarin ay chinek ko kung may naglilik ba na langis. Yan, at pinaandar ko na yung motor at nilagay ko sa first gear mga boss para ma-check ko kung okay nga ba yung bagong lining, kung maganda yung response niya. Dito mga boss, napansin ko talaga na singaw talaga yung tambucho niya, kaya hindi ko nasama sa video, napalitan ko na rin ng bagong exhaust gasket. Bale mga boss, dito ko natatapusin yung video. Naway may natutunan kayo kung paano magpalit ng clutch lining, lalo na sa mga baguhan. Yan mga boss, sundan nyo lang yon at mapapalitan nyo ng clutch lining nyo. Yan mga boss, kita-kits po sa next vid. Peace!